Oo.
Mga kabisdak, andito kami ngayon. Mga kaibigan ko, naglalakad-lakad dito sa Liberec. Ito, mga kabisdak. Man, ito yung lugar nila. Tinda, yung mall pala nila. Malaki din. Parang Prague. Sa Liberec to. Mga kabisdak, ito yung Liberec na Municipal Hall.
Bakit ganun eh? Wala akong makuwang ano, wifi sa ano, diba? Oo. Kailangan ko pang ano, ano yung barcode. Eh, mahirap ka naman mag-barcode kasi hawak-hawak ko.
Ang ganda ng ano nila, oh.
Ano yung barcode?
Municipal Hall.
Ay, pag umabot na pala Baka ano na,
Ang ganda, oh. Ito yung Radnice or Municipal Hall ata.
Baka may half price na. Ano, di.
Ah, nindot kayo. Ito, mao ni ang Radnice or Municipal Hall.
Baka libre na.
Dito ako, mga kaibigan ko.
Oo, free yata pag ano. Kaya nga tuloy tayo. Pagdating ng aso yata.
Parang baboy ata eh.
Ano ba yun? Goat? Goat ba?
Wa mi kabalo og unsa ni. Mura man ni baboy.
Pero yung paa parang ba?
Oo, parang baboy damo. Dako kayo.
Wire siya, no?
Oo, puro wire. Mao ni ang Liberec.
Uy, may Kodak din pala dito. Sa atin, di ba may Kodak?
Oo, mayroon. Ah, oo. Kaya nga galing doon yung magpakudak muna tayo.
Oo, di ba?
<laughs> Hindi magpa-picture, magpakudak muna tayo. Oo.
Ang dami vocabulary.
Oo. Maura ni ang naay Kodak. Magpakudak mi diha. Dayon adto mig sapa.
Kodak Express. Sapa.
Sapa.
Kaya nagtitinda ng ano dun sa flower.
Siguro no. Saan kaya?
I-search kaya natin. Hello, mga kabisdak. Mao ni ang karaan nga balay atong 16 17th century gihimo. Nindot. German houses. German style pala ang German style diay ang kuan ani. Mga kabisdak, mao ni ilang simbahan diri sa Liberec. Ang ganda naman ng bahay pag nasa ano taas, no?
Oo, cute na.
<laughs> Kahoy. Baka may ano dito, grapes. <laughs> Photo na.
Oo, malay mo may grapes pala dito sa
Kagaya ng hinarvest natin. <laughs>
Grabe. Di pa na kontento eh.
Papunta na tayo sa gubat. <laughs>
Bata. Hindi na kontento, binalikan talaga eh.
Ito yung papunta tayo doon sa munisipyo. Ano gusto nyo pa? Baba pa?
Sige, ang ganda naman oh.
Kung oh, kung doon tayo makikita natin ang baba.
Dito, dito. May maupuan tayo. Eh, subukan natin.
Parang wala ata ah. Pero tingnan lang natin.
May mesa.
Ito may misa, pwede na tayo dito.
<laughs>
<laughs> Walang tao.
Oh, dito.
Parang wala atang nakaano.
Oo, parang wala dito.
<laughs>
Sayang yung street.
Sayang yung lugar, no? Ang ganda pa naman.
Oo, ganda oh. Wala, inabandon na. Oo, nabando na.
Kami dyan kanina.
Balik-balik.
<laughs> Pabalik-balik lang kami. Pero dito, oh. Marami pa tayong makikita dito.
Tara lang tayo para mabuhay.
Oh, may bola na naman.
Tagal natin mag-ano kanina eh.
Oh, mga kabisdak, ni ami diri sa Liberec. Kuyog sa akong mga amiga.
Sa dami, no? Gaganda talagang.